Hi mga Lods, magkudkod po tayo ng lubi ngayon ha. At hulaan ninyo kung ano ang gagawin ko sa kinayod na niyog. Apo yan ba jud ko aning magkudkod-kudkod uy. <laughs> Basta na ta guys. Magpahula ako mamaya guys ha. Magpa-GCash ako at hulaan ninyo kung ano ang gagawin ko sa kinayod na niyog. Abangan ninyo guys mamaya. Para na rin tayong nag-workout nito guys. Pagpawisan talaga tayo nito kung magkayod tayo ng niyog. Kailangan guys, kapag magkayod tayo ng niyog, dito po ang unahin natin ha. Hindi yung sa gitna, dito sa gilid lang. Pagpawisan ka talaga guys. Nakakapagod naman magkudkod ng niyog. Agay! Samad mo daan ni uy. Oh. Tingnan ninyo guys, oh. Dito ko sa gilid inuuna ang pagkayod niya.
Huh! Manggawas na pud atong mga bagtak ani guys. Oh. Gawas atong bagtak aning kinudkod unya panington pa gyud ta. Sige lang guys, basta kilay is life ta ngayon. Kung ako ra may nagkuha na akong kilay nako guys, sabi mo ra man yung napahak ko. Pangit no? Nasobrahan ra siya. Magnapahak na hinuon. Ah, sige na, matubo ra man na. Medyo lain yun siya guys. Ha? <coughs> Kapuya eh. Medyo ko ganahan aning magkudkod og lubi ba. Namagud ko'y gamitan po ani lubi. Basta hulaan nyo lang mamaya ha kung anong gagawin ko dito sa niyog. Kinayod na niyog. Oh, ayan guys, malapit na matapos. Oh. Para rin naman tayong nag-workout nito. Parang naka-whole body workout tayo nito guys. Kakapagod. At pawisan tayo nito. Oh, ayan guys, oh, tapos na yung kalahati guys. Okay na yun. Okay na ni. Kadaghan naman ni. Tunga ni siya sa kuan guys, tunga ni siya sa lubi. Ibe po dali magudgud oy. Kapoy man magudgud jud. Manang dili ko kay kutig. Kay kutig kudkod kapoy kayo.
Pero okay ra pod kay ato ang bukton, murag mo magkamasil atong bukton og kinudkod. Nata kinahanglan mag workout. Nangagmay akong mga bukton, oh. Kaya kung naay makakita sa kuha, guys, bitaw nga kanang akong mga kaila, makalitan sila ba, kanang dugay sila makita sa kuha, moana sila nga, "Hala, gamaya na gud nimo oy. Pila naman lang imong timbang ron?" Kay sa una mo gud makitaan ko nila kay dako gud kay kog lawas nya moana silang, "Dako naman yun ang 73 gyud oy. Dako na gyud mo." Nang nakadesisyon jud ko nga mo pagamay jud ko kay bugat na gyud akong lawas. Bugat na gyud siya nga kanang basta daghan ko bation niya, dili ko panington bitaw kanang mag nga daghan kong ipang daghan kong gipamati sa lawas, lain akong pamati gyud permi ato. Nya sa dihang nag low carb na ko, hinahinay na tong na wala akong gipangbati nga dili maayo. Tong nag low carb na ko. Wala po ko magtuo, guys, nga maabot na ko ning inani ka kagamay na akong atimbang. 56 na ko, no. Pero pag mukuan siya, guys, 56, 57, oh, pero parehas karon nga mukha na ko, guys, na ning 57 ako. Pero dali ra man gud siya ipagamay jud kay naanad naman jud ko nya. Then labi na jud kung insakto ko sa tulog, maka-fasting jud ko ana kay <clears throat> sakto ko sa tulog. Kung mga sabon ko sakto sa tulog, ganahan ko mag-fasting kay okay man akong pamati. Pero kulang ko sa tulog, di wa fasting. Aw maka-fasting ko pero pinakataas na nako ng 15 hours, 16 hours kana pinakataas na gyud nako na. Pero sakto jud ko sa tulog, mo taas-taas gyud ako ang fasting nako kay abtik na akong lawas. Dili mo kuluya kay sakto man sa tulog. Na pinakataas pud ako diha ana, diha ra jud ko kutob sa 21 hours. Murag nang umad na ko ana, one meal a day. Kay manihapon ko 5 PM. Then pagkaugma ana mukaon ko 2 PM man pud siya, 2 3 4 3 4 5. Inana. Pero kay isa po ko ato. Nya, sa pag-fasting gyud po nako, guys, kanang diha gyud nako na matikdan nga dali ra gyud mo gamay kung mag-fasting ta. Kay Hilison man gud tong atong mga nakaon atong mga adlaw din nya dugay man kamo kaon, 19 hours, 20 hours, 21 hours, di taas-taas gyud ang panahon nga hilison tong mga pagkaon nga angay hilison. Na okay raman pud, mas abtik hinuon ta, mas ganado hinuon ta mo trabaho kung mag-fasting. Walay kapoy kay i-compare sa kanang busog ta, kapoy trabaho nya katugon ta.